Magandang araw sa atin lahat mga idol at welcome back na rin sa ating bagong video mga idol. Ayan, balik muna tayo dito sa Sampaloc, Tanay Rizal mga idol, dito sa binubungan natin mga idol, dahil yung spandrel dito mga idol ay yung amo natin yung nakakuha mga idol. At isa tayo sa naipadala dito mga idol para mag-install ng spandrel mga idol. Ayan, patapos na yung sa lower type natin dito mga idol. Nakaikot na rin yan mga idol at merong na lang konting natira doon sa taas mga idol. At isusunod na rin natin pag-install yung kabila mga idol. Sa part nga na to mga idol ay pauwi na kami mga idol at